Yo! Masarap at murang Korean street foods ba ang hanap mo? Aba, meron akong alam niyan. Tara, halika at samahan mo ko. Yo! What's up mga kayo pips? Andito nga pala tayo ngayon sa Market Market. May nakita pala ako mga taong nag-uumpukan dito sa may Alex Korean Street Foods. At dali-dali ako nakiusosyo. Akalain mo ba naman, may nagbebenta pala dito ng Korean street foods? Di ano pa nga bang gagawin natin? Siyempre, susubukan natin yan. At nagtanong na nga pala ako dito kung anong mga tinitinda nila. Meron pala sila ditong pizza roll, corn dog, fish cake overload, tteokbokki, bibimbap, gimmari, masarap na crispy crablets, fried shrimps, dynamite, at meron rin pala sila ditong fried chicken intestine at chicharon bulaklak. At eto na nga, nakikita pala ako ni ate kanina na nagbibideo. Kaya binigyan niya pala ako dito ng free na fish cake overload. At sa lahat ng fish cake overload na natikman ko, eto yung pinakamasarap. Kasi malasang malasa siya. Pasok na pasok talaga yung anghang niya. Yung stickiness ng tteokbokki niya, yung lambot ng fish cake, solid talaga. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito para matikman nyo. At kita nyo naman, talaga nga naman oh, hindi na ako maawat sa pagkain dito. Sarap na sarap kasi talaga ako dito sa foods nila. Tignan nyo kung gaano kalapad yung fish cake nila oh. Tapos isawsaw mo pa dun sa tteokbokki nila. Sigurado hindi ka mapipigilan sa sarap. Tignan nyo, nakailang bites na ako dyan. At eto pala yung tteokbokki nila oh. Umuusok-usok pa sa init. Pero hindi ako mapipigilan yan. Sulit kasi sa sarap. At siya nga pala, tanungin naman natin yung may-ari ng Alex Korean Street Foods.
Dito kami ngayon yung sa Market Market at ito yung Alex Korean. Ayan. Ito yung mga paninda namin, fish cake. Meron tayong one hundred. Pag two pieces, fifty pesos lang sa amin. four pieces ang one hundred. Meron din akong pizza roll. Ginagawa lang namin yan. Tapos ginagawa ko lang siyang baso-baso, fifty pesos. Meron din kaming corn dog. fifty pesos yan per stick. May, tapos meron naman kaming overload. Ayan. Magkakasama na siya lahat. Tapos nilalagyan namin ng tteokbokki. one hundred pesos naman yun. Fish cake. Ito yung gimari, yung japchae with seaweeds. Ito naman yung dynamite. Ang laman niya, pork giniling with cheese. Binaso-baso ko rin siya ng fifty pesos. Ito naman yung kimbap. one hundred pesos lang siya. Sariling gawa rin namin to. At ito pa yung another ano ng Alex Korean, Alex Crispies. Ayan. Sa small cup naman, fifty pesos. Sa big cup naman, one hundred. Ayan. At meron siyang special na suka. Ayan.